Hello mga ka-Real Talk! For today's video guys is, yes! At nasa haba-haba ng panahon guys. So ngayon na naman tayo is, may pupuntahan tayo, pupunta tayo sa Batha. Ayan. Yun yung, kasi yung Batha guys, yun yung lugar kung saan lagi nagpupunta ang mga Pilipino, lalo na pag mga day off nila. Ayan, kasi doon yung mga pamilihan talaga ng mga Filipino market, sa Filipino market sa Batha. So yun nga guys, pupunta tayo doon.
Hindi, wow.
Kasama natin yung mga friends natin na si Ricky at si Kuya Michael. Ayan. So yun nga guys, pupunta na kami. Nakagayak na ako. Hintayin ko na lang sila. So see you all later! Presenting our candidates. <laughs> Ginawa talagang pageant. So yun nga guys, ayan, napababa na kami ng aming villa. Ayan, yung makasama ko nag-post-post pa sila para sila mga candidate ng pageant. So yan yung guys sa mga kaibigan ko si Ricky at si Kuya Michael. So yun nga guys, napalabas na kami ng aming villa kasi pupunta kami ngayon sa Batha. Yan, mamamasyal kami kasi day off namin, sabay-sabay kami nag-day off. So yung mga kasama ko guys, mga kaibigan ko yan sa ibang shop. Ayan, shop din malapit dito sa aming villa, ayan, sa aming tinitiran. So yun nga guys, nakasakay na kami sa aming sasakyan. Papunta na kami ng Batha. Ang layo ng biyahe pa mula sa amin hanggang sa Batha. Abot siguro ng mga 30 minutes. So 30 minutes kaming babiyahe magmula sa lugar namin. Ayan, ayan nga pala, shoutout sa aking kaibigan na si Sala. Ayan, maraming maraming salamat sa paghatid sa amin sa Batha. So, yun nga guys, kung di nyo napapansin, kami mga naka-jacket lahat kasi maginaw. Naginaw ngayon dito sa Saudi guys. Winter pa rin hanggang ngayon, kahit na tapos na ang December, malamig pa rin. So yan guys, nasa kahabaan na kami ng biyahe. Ayan, may siguro mga 10 minutes pa magmula rito sa lugar na to hanggang sa kwan. Ayan guys, nakarating na kami sa Batha. Kung makikita niyo yung Batha. Napakalinis ngayon. Araw ng linggo yan guys. So maaga kami nakapunta, mga 11:30 na dyan siguro kami sa Batha. So nakikita nyo guys, wala pang gaanong maraming tao, parang kami pa lang ang tao. <laughs> Ang aga namin. So diyan kami papasok guys. Diyan yung tinatawag na mga Filipino market or sa Villaggio Mall guys. Ayan, diyan nagkikita-kita lahat ng mga Pilipino. So ayun nga guys, ito muna yung ating part 1 ng ating video. Ayan, part 1 muna ng ating video kasi nandito kami sa Batha guys para mag-vlog. I-vlog namin yung mga mga stall na o mga store na pupuntahan namin, like tindahan ng mga ginto, ayan, tindahan ng pabango, pagupitan, at saka kainan. So yun nga guys, ito yung pahapyaw ng ating video guys. Ito yung ating iba-vlog for tindahan ng mga ginto, ang One Island, ayan. At saka yung kinainan namin na 100 Islands. So, di ba mahilig kami sa islands. Yan, masarap kasi ang pagkain dito guys. Tsaka mga Pilipino yung mga crew rito. So, ang mabait talaga nila. And then, after that guys, yung pa naman yung iba-vlog namin yung Arabian Faces Perfume. Ayan, mga pabango naman yan guys. At syempre, yung huli guys, yung Classic Barbers na pinagupitan namin. So, hanggang dito na lang guys. See you on the part 2. Bye-bye!